Salamat po sa
Kaya mo.
Ayan guys.
Tingnan mo na sa kabila. Sabi lang mo na pa ako.
Ang mga body-body ko guys.
Sabi lang mo na pa ako.
Inaayos yung kisame ko dahil natutuluan.
Ah? Bangko na yun, na may lang. Gusto mo natin eh.
Yan, labas na ang kaluluwa.
Anong una? Ah, bangko.
Lumalabas.
Dito sa bangko eh.
Pag natuluan talaga ang kisame. Ganyan.
Ito po ang kanilang
Tuklap ang bubong.
Overtime.
Kaya kailangan talaga i-repair. Kaya daming kalat guys. Kalat dito, kalat doon. Kalat dito, kalat doon.
Oh, dito na ka.
Ayan. Oh, Mer.
Hi guys.
Hi guys. Ayan si Buddy Buddy.
May mahulog na, ilak man ako sa
Si Buddy Buddy.
Mamaya na, alala mo muna. Tanggalin mo yung pako. Huwag mo na, mapagod ka mamaya.
Ayusin nyo guys ha. Kailangan walang tulo guys.
Yung mahulog yung ilak.